Unang-una, ating pagbati sa ating mga kasamahan ano, na nagdiwang din kasabay ng ating 85th anniversary, Miss K, eh, tumanggap ng gantimpala.
Oo. <laughs> Gantimpala at pagkilala.
Ayan.
Mismong na tinanggap nila from, of course, the chairman himself. Ayan, si Chairman Fred J.
Chairman Fred Elizalde.
Elizalde. Congratulations sa'yo. Sayang wala ka dun, partner. Hinahanap ka namin.
Oo nga.
Oo.
<laughs> At ito na nga, partner, may kilala ka bang mahilig gumamit ng mga emoji kapag nakikipag-chat o isa ka rin sa mga nakasanayan na ang paggamit nito?
<laughs>
Alam mo ba ang paggamit pala ng emojis ay ginagamit rin upang pagtakpan ang tunay na emosyon ng isang taong nagsisend nito? Ang paliwanag ng mga eksperto, alamin sa Expert's Opinion Report na ito.
Emoji, ginagamit rin upang pagtakpan ang tunay na emosyon ayon sa pag-aaral. Bahagi na ng chat culture o online messaging convention ang paggamit ng emojis, kadalasan mas kilala sa tawag na smiley. Ito ay mga pictogram na nagpapakita ng iba't ibang emosyon. Ginagamit ito para bigyang mukha at bigyang diin ang pagtawa, pag-iyak, pagngiti o pagsimangot na hindi na ipapabatid ng text lamang. Minsan pa nga ang mga emoji ay stand-alone reaction na hindi mo na kailangan mag-type pa ng mensahe dahil sa pagsisend lamang ng emoji na ipababatid mo na ang emosyon na nais mong iparating. Kaya lamang dahil sa kakayanan nitong magparating ng mga extreme emotions sa chat, may kakayanan din itong pagtakpan ang totoong nararamdaman ng isang taong nagsisend nito. Ayon yan sa pag-aaral ng isang emotional behavior expert mula sa University of Tokyo. Sinuri nito ang texting habit ng mga edad 11 to 26 years old at napag-alaman na kadalasan gumagamit ang mga ito ng mga happy o smiley emoji para itago ang galit o pagkadismaya para maging mas positibo ang mensahe na ipinapadala o sinasabi ng mga ito. Mapapansin din ang mga ganitong practice kapag ang kausap daw nila ay mga taong nasa mataas na social status, nakatatanda, o yung mga nasa group chat. Mas tapat o hayag naman ang kanilang emosyon na naipababatid kapag one-on-one chat. Nakita rin sa pag-aaral na ang mga nagtatago ng emosyon sa pamamagitan ng emoji ay yung mga hirap ding magpahayag ng sarili nilang damdamin sa online chat o sa personal. Kaya naman sa susunod na may kausap ka na mahilig gumamit ng emoji o smiley, subukan pa rin nating mangamusta kung kailangan ba nila ng taong makakausap at makukwentuhan kung kailangan.